Hi guys, Joseph Lagman aka Kayumanggi Vlog, and I'm here uh, in the El Nido, Palawan, uh, a visitor of our place. Uh, y- your name, sir? What's your name, sir?
My name is Tal.
Tal.
Yes.
Uh, you're from what country, sir?
I'm from Israel.
Israel. Wow, nice.
Yeah.
Uh, how, um, how long do you intend to stay here in the Philippines?
One month.
One month. Wow, God.
I come for one month, yeah.
And you're staying in uh, El Nido uh, Resort Hill,
So our trip, we start in Siargao.
Siargao.
Yes.
I last week I'm in Siargao.
Nice. Very nice.
Nice, yeah. Uh,
After Siargao, we go to uh, Cebu.
Cebu. Cebu. A nice place to visit also is uh, Siquijor. Uh, the, yeah.
Moalboal.
Bohol, Bohol. Yes, it's in, it's in Bohol.
Yes.
Bohol, Bohol. Uh, have you visited Panglao? In Bohol, yeah.
Panglao.
It's a good place.
Panglao? No.
Hello, ma'am. What's your name, ma'am?
Hi, Sapir.
Sapir. Nice, nice to meet you, ma'am. And you're also from Israel, right?
Yes.
Are you a couple or uh, friends?
Couple.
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 Do you intend to get married soon or uh, later? <laughs> Okay, okay.
We don't believe it.
It's uh, I don't know.
I don't know.
It's a uh, friends uh, with benefits. No, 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 joke.
Exactly.
<laughs> Exactly. Oh, And it's good. It's good.
Eh,
The, how how many uh, of you have visited in the Philippines, or just you, just the two of you?
just two of us. Yes, just two of us.
Uh, isn't it is it your first time here in the Philippines?
Yes, first time. And it's very good.
How do you find How do you find it?
Uh, yeah.
Very good, very good. The Philippines is cheap, is good.
Okay. Yeah.
Nice people.
Yeah, thank you very much. Nice people, yeah.
Nice people. Uh, very welcome.
You're welcome. Have you tried surfing in uh, in Siargao?
Yes.
Have you surfed? Yeah. You have good build, man.
Yes. Thank you so much.
Thank you.
Yeah, nice. Oh, surfing.
Surfing.
Surfing. How, how about you, ma'am? Do you surf?
No.
No.
She doing a paddleboard.
Oh, paddle boat. <laughs> Yeah. And a kayak.
Yeah.
Well, thank you very much, sir.
Thank you so much. Thank you.
Ma'am, have a nice day.
Thank you.
Have a nice day, sir.
Thank you.
Ma'am, have a nice day. Thank you, ma'am. My blog is Kayumanggi Vlog if ever you want to uh, see my blog. Thank you. Nice day.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much. Okay, guys. Meron tayong nakausap. <laughs> Nagtambay-tambay lang tayo rito. And uh, actually, ang talagang interviewing ko talaga yung may-ari or sila ma- madam dito sa Wantusawa uh, Seafoods. Uh, later, ano, sila na interview natin. God bless. Nice. Uh, titingnan natin si sir kung paano siya mag-prepare ng Immaculada, sir. Immaculada, yan. No? Para kay sir. Sir, you're the one who ordered ng Immaculada. Yes, okay. What's your name, sir?
Adrian, Australia.
Adrian. You're from what country, sir? Australia. Oh, down under.
That's it.
I, I have uh, seen the kangaroo only in pictures and in movies.
I'll show you in real life.
Yeah, <laughs> the real life kangaroo. <laughs> Sir, I have a blog. Uh, can you, I, can I put it?
Are you vlogging?
Uh, can I put it in my blog, sir?
Oh, wow. Yeah, you have my permission.
Yeah, thank you very much. So thank you very much.
You've got it.
Wow, some shots.
Yeah, look at that.
Uy, tapang, it's, it, it is quite strong, right? Oh, not really.
Yeah, that's strong.
Oh, yeah!
Yeah.
<laughs> Bodybuilder, sir? <laughs> I wish. <laughs> Oh, nawala. Isasaksak ni sir. Ayan. Thank you very much. Thank you very much, sir.
Hey, no worries. What's your name?
Hi. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Lio Beach at uh, meron tayong nakita, no? Wantusawa. Wantusawa. It's a food stand. Ang kanilang menu ay uh, ito. Ito ang kanilang specialty, ano? Oyster. Then oyster uh, ceviche, tuna taki, yan. Ito yung kanilang price range. Yan. Interviewin natin yung ating uh, bartender mamaya. Hello, ma'am. Good day again.
Thank you.
Ayan. Hello, ma'am. Kayo muna, ma'am. Maaari po ba sila magpakilala?
Ako po si Maricel Padrones.
Maricel?
Opo.
Ma ma'am, ilang taon na kayo rito sa work niyo dito, ma'am?
Ano po, mag one year pa lang po.
One year. Ma'am, paano, paano kayo nag-work dito, ma'am? Nag-apply kayo or uh, nag-apply?
Nag-apply po.
Ma'am, sa ngayon, ano yung niluluto niyo, ma'am?
Ah, ngayon po, naghihiwa po ako ng pang dynamite po. Ng
Ah, para sa anong putahe, ma'am?
pang dynamite po, seafood dynamite.
Dynamite? Dynamite yung may sili?
Ano po, yung parang style sisig po yun siya.
Style sisig? Ayan po bang bestseller nila rito sa lugar nila?
Saute po with mayonnaise po siya.
Ah, pero bestseller niya siya.
Ano po, halos lahat po, bestseller naman po.
Halos lahat bestseller. Wow, grabe.
Pero yung pinaka ano po namin, oyster po talaga.
Oyster talaga.
Meron kaming big, may fried, fresh oyster, and then, be, uh, ano pa nga yun? Grill.
Ah, okay. Ma'am, ano pangalan nila, ma'am? <laughs> Jemeline.
Jovelyn po. Jovelyn.
Jom, ano?
Jubilee.
Jovelyn.
Jovelyn. Ma'am, ilang taon na kayo dito sa work?
Sir, three year, ah, three months pa lang po.
Three months. Ma'am, how do you find your work dito, ma'am?
Okay naman.
Okay naman. Paano okay?
Masasarap ang mga pagkain dito namin.
Okay, masasarap ang pagkain.
Dito po tayo sa El Nido Beach.
Okay, o, sige po, El Nido Beach.
Lio, ah, Lio Beach po.
Ah. Leo, ano? L I O? Beach, ano?
L I O po.
L I O U? L O, uh, Lio Beach, oh.
L I O. L I O.
Ma'am, dito, ma'am, during the pandemic, wala talaga? Dito?
Meron din po, pero mahina po.
Meron din, pero hindi gano. Ma'am, ano ang pinakamalakas na araw dito, ma'am?
Sabado, Linggo, and Monday po.
Sabado, Linggo?
Opo.
Friday?
Friday yun po.
Friday. Oh. Paano malakas, ma'am? Ang uh, talaga napupuno pa ba yung beach?
Di, mayroon, dito po sa amin, minsan puno din.
Ah, talaga?
Pero hindi naman po lahat sa beach.
Ah, ah, puno lahat.
Opo.
Mm-hmm. Paano yun, ma'am? Yung sales talaga na yan, naubusan po ba kayo ng stock or uh, naubusan?
Naubusan po.
Grabe. Kaya anong oras kayo open?
Lalo na po pagka marami pong, ano, marami kaming guests, yung oyster po unang-una naubos.
Hmm.
Kaya galing pa po siya ng Aklan.
Aklan?
Opo.
Grabe, layo.
Naka, ano lang po yun siya sa airstrip.
Ah, wow, ini-airstrip pa. Ang tindi. Ano yung mga oyster?
Opo, mga oyster po.
Eh, may, ay, ma'am, yung mga sea urchin, hindi kayo nagaganon.
Ng ano po.
Yung mga sea urchin na may tusok-tusok, hindi. Talagang, parang mga scallops lang talaga.
Opo.
Okay. Ay, ma'am, paano yung ano, pasweldo sa inyo? Minimum ba? Average or malaki naman?
Malaki naman.
Ayos din, may bonus-bonus din.
Meron din po.
Okay. Ma'am, ilan kayo sa pamilya, ma'am?
Ah, kami po, apat.
Apat, oo. Eh, ma'am, kung sakali, ma'am, na bibisita sila, may mga viewers tayo dito. Ah, kindly, ma'am, ah, paano sila, niyo sila invite?
Ah, <laughs> Kung alam paano. <laughs>
<laughs> Paano, ma'am? Ano, wala. Sige.
Invite po namin sila na masarap po yung pagkain namin dito at saka fresh po yung oyster namin from Aklan.
Oh, from Aklan. Grabe, ang layo, ano?
Opo.
Ma'am, describe nyo nga yung, yung talagang, yung best, all the best seller talaga, pero meron namumukod tangi, ano yung tinitinda niya at niluluto.
Maintain temperature lang po yun siya kaya meron pa po, may mga sriracha chicken, ah, mixed seafood platters po, meron din po kami.
Ah?
Tapos, pa ngayon sa ano, <laughs> oyster ceviche po, meron din po kami noon.
<laughs> Sige. <laughs>
Yung parang ano siya, parang kinilaw.
Eh kayo, ma'am, ano ang specialty nila?
Sino po kami?
Lahat?
Opo.
Lahat? <laughs> Grabe. Hindi ka naman ano, humble, ha? <laughs>
Pero karamihan po ng ano ngayon, medyo mabenta mga seafood dynamite po at saka sriracha chicken po at saka oyster.
Hmm. De leche chicken, ano yung bone chicken or... As, parang yung de leche is uh, boneless lechon?
Ano po siya, yung boneless. Boneless na po siya. Hindi po, sriracha po yung na-mix pa po siya sa ano.
Oo. Uh, dito muna ako kay ano, kay ating uh, ating uh, bar bar bartender.
Sige po. Bartender po.
Hi sir, good afternoon. Sir, maaari mo ba sila magpakilala?
Hi, I'm Brian. <laughs>
Brian. Sir, ano yung uh, ginagawa mo rito? Nakita ko may mga
Ah, opo, may cocktails po kami. Ah, Pina colada, mango daiquiri, and shake.
cocktails.
Shake po.
Uh, sir, ano yung uh, be- yung bestseller mo rito talagang uh, dinadayo ka pat uh,
Ah, pina colada siya tsaka mango daiquiri and Aperol.
yun, yun ang ginagawa mo.
Yes po.
Ang galing. Ilan taon na rito, sir, sa bartender?
Ah, magsi six months pa lang po.
Six months.
Opo.
Paano yun, ma'am? Nag, ah, sir, nag-aral ka?
Ah, tinuruan lang po kami, sir. May training po.
May training. Paano yun? Ni-recruit ka ba or uh, ikaw yung nag-apply?
Ah, nag-apply po.
Ah, dito, sir, uh, maganda to eh kasi to, mukhang may pagka twenty-four hours.
Opo. Ah, ano lang po, sir?
Ilan ang shifting niyo rito?
Ah, open lang po kami ng eleven to ten P M.
eleven to ten ng gabi.
Opo.
Marami pa bang bisita no ng gabi?
Ah, ngayon po, sir, medyo low season kaya hindi siya ganun.
Ah, okay. Ano yung peak season dito?
Ah, sir?
Parang ano, sir? Ah, February ba?
February?
Hindi ko sure eh.
Ah, December, yung bare months.
December to January po.
Okay.
Very much.
Ganda ng shop nyo. Sino nag-design? Ito lang ba yung branch nyo, sir?
Ah, meron kami sir sa ano, sa Manila po, Makati.
Sa Manila, sa Makati, mapuntahan niya. Anong poblasyon?
Sa Poblacion po.
B G C? Meron?
Bagong open po.
Aba, sige nga, mapuntahan. Pag, pagbalik ko ng Manila, puntahan ko yan.
<laughs> Mas malaki yan dun, sir.
Oo. Meron ba kayong contact number na makukontak ko doon para mapuntahan ko?
I-search nyo lang po yung
Search na lang po yun sa account po.
Ah, sa search. Wantusawa. Ayan, no, guys, oh. Pagka napunta kayo rito dito sa Lio Beach, Wantusawa, pakilala ko, Lesser, invite mo sila.
Sige po. Ah.
<laughs>
<laughs> Nahiya ako bigla.
Oh, sige. <laughs> Invite mo sila, yung mga specialty mo, yung madalas mong ginagawa, titimplahan mo sila, ganyan.
Ay, sige po. Ano, dayo niyo lang po kung gusto niyo tikman yung aming gawa. Ah, like, piña colada, pirol, and mango daiquiri. Yan po yung bestseller namin dito.
Mango daiquiri.
Kung gusto niyo pong tikman.
Okay.
Dayo lang ba kayo dito?
Buy one, take one?
Ay, hindi po.
<laughs> Pero may discount.
<laughs>
Discount is thank you na lang.
Pag kuwan lang po, sir. Mga kuwan lang po na ano.
Ah, visitor, oh. Sige, sir, thank you very much.
Po.
Invite mo sila rito, sir.
Sige, sir. Ah, punta lang po kayo dito. Mas mura dito. <laughs>
Oo, oh, di ba? Ito yung kaniyang uh, tinitimpla. Grabe. Ang range, sir, ng price, magkano?
Ah, three hundred po.
three hundred.
To three hundred to one fifty po.
Okay. three hundred to one fifty.
Depende po sa order nila, sir.
Okay. Ayan, tinitingnan na na, sir, ni ma'am kung, uh, kung ano yung mga titinda nila. Ito yung mga putahin nila, madam. Sir. Ayan. Ayan.
Ay, may, may stick pala ako.
Binigay ko sa'yo.
<laughs>
Kinalimutan ko na.
Thank you, thank you. Thank you very much, ma'am. God bless, ma'am, ha?
Thank you po.
Thank you. Tapos sama na ako, no? Ha? Yeah, sama na lang ako. Hi, guys! Uh, pagka napunta kayo rito sa Lio Beach, uh, punta kayo rito, no? Sa Wantusawa, no?
Dito sa Lipis, masarap po yung ano namin, oyster po.
Ayan, okay. O, invite mo sila for the last time and time, ma'am.
Halina po kayo dito sa El Nido, mamasyal.
Hi, guys! Welcome to El Nido Palawan here in Lio Beach! Yes! Welcome! Pasyal ko kayo, ha? Ganda! Thank you, thank you. Ano ang rock formation doon, oh? Yes! Welcome to Palawan! Tara, pasyal ko kayo ulit! Ayan, thank you. Okay, lalanding ang aeroplano dito sa Lio Beach. Yan. Uh-huh. Yes, okay. Okay. Wow. Touchdown.